So yan ang mga boss. Ito yung ano problema ng headlight ng client natin kanina. So wala siyang uh, running light. So ito yung kanyang winker. So yan yung naging problema ng kanyang uh, headlight ng kanyang Honda Click version two. Meron naman siyang headlight pero yung kanyang winker talaga ay wala. Dito mga boss, uh, nangyari dito sa kanyang headlight, uh, ibinunggo daw yung kanyang Honda Click. So yan, may, nagkaroon siya ng damage. Ito, bali ito buka. Yan, bali buka yan hanggang dito sa uh, so yan, makikita natin na karak na to dito mula di hanggang yan sa taas yan. So dito hanggang dito sa taas. Tapos yung kanyang likod, ito. Kaya nung dinala sa akin to, talagang sobrang dumi ng lens niya sa loob. Kulay uh, brown na talaga siya. So yan, pati yung kanyang uh, chrome na reflector sa loob. So yan, meron ding crack hanggang doon sa loob. Pero yung kanyang headlight, high and low, gumagana naman siya. Ang naging problema lang talaga, ito, itong kanyang uh, winker o yung kanyang running light. Pati dito yung kanyang running light, basag rin yan dito. So hindi umiilaw yan. Tapos yan nga, basag din yan dito sa likod. Kaya tumatagos yung putik dyan sa loob, sa loob ng kanyang lens. So yan oh, basag na basag. So yan, yan crack din yun oh. So crack yan. Tapos yung kanyang mga clip, yung clip dito, yan, basag din, putol. At yung pinaka major talaga dyan mga boss na naging problema niya, kasi headlight niya okay naman. Ito talaga yung kanyang running light, bakit ayaw daw umilaw. So ito pala yung kanyang ano, adjuster ng kanyang headlight. So tingnan nyo mga boss, balikong baliko. Ano, basag tapos balikong baliko. Ipapakita ko sa inyo mga boss kung bakit ayaw umilaw tong kanyang D R L o yung kanyang running light. So yan, papakita ko sa inyo, bubuksan natin tong ano na to, headlight na to. Kung ano yung talaga naging problema niya, bakit ayaw umilaw to. So tanggalin lang natin yung mga tornilyo niyan mga boss para ma-access natin yung loob. So papakita ko sa inyo yung kung ano yung naging problema nito. Bakit ayaw umilaw yung kanyang uh, running light.
So ayan, kalasin lang natin to. Tanggalin natin yung socket dito sa loob para ma-expose natin yung pinaka naging problema niya. Yung pinaka naging problema ng may-ari nito. So ayan. So ito yung loob mga boss. Ito yung pinaka signal light niya. Yung board ng signal light. Uh, left and right mga boss. Tapos ito naman yung sa uh, winker o yung kanyang park light. So ito mga boss, oh. Check nyo. O yan, nakikita nyo mga boss. Yung kanyang negative, yung negative supply ng kanyang park light ay naputol. Posible rin mga boss sa pagkakabangga. O pagkakabangga sa kanya. Pati dito mga boss, makikita nyo na tupi na tong ano na to, yung parte ng ano na ito, ng wire na to. Parang nakaipit siya rito sa part na to eh. Naipit kaya naputol. So yan yung naging problema. Hindi sa dahil pundi yung kanyang board o yung kanyang L E D, o hindi dahil sira yung board ng kanyang L E D, dahil dahil yan sa putol na wire mga boss ng kanyang uh, running light. So yan yung pinaka naging problema ni boss. Pero yun nga, nabigyan na natin ng solusyon. Hindi lang natin na video mga boss, pero uh, nabigyan na natin ng solusyon yon. So ayan siya mga boss. Bali nangyari, uh, may stock naman tayo na headlight assembly dito. Nangyari mga boss, uh, nagdala lang kami na isang buong headlight dahil nga kung ikakabit pa rin yung assembly na to dun sa kanyang Honda Click, useless din kahit na uh, malinis natin siya, mali-, malinis natin yung mga board dyan sa loob. Eh, crack naman siya at crack din to. So yan.
Sa dito sa ilalim pumapasok yung mga dumi. Tapos ang pinaka malala mga boss, yan nga, ah, wasak tong likod dahil nga sa pagkakabangga. Kaya useless din kahit na ma-assemble natin siya, eh papasukin at papasukin pa rin yung loob. So magmumoy siya at dudumi na pwedeng ipag, uh, ikasira ng kanyang mga board o kanyang L E D o kanyang headlight mga boss. Kaya yan, uh, nag-deal tayo na palitan na lang yung kanyang isang buong assembly para wala nang problema si boss dun sa kanyang uh, headlight. So yan, sa mga gusto magpagawa, kung may problema sa headlight, uh, kontakin nyo lang yung ating uh, Facebook account. Nandiyan naman yung ating uh, messenger para makakontak kayo o makatawag kayo pag may ganitong problema kayo sa inyong Honda Click. So yan.